Alis na si Nineta mga kababayan, no?
Pasalamat.
Mag-aaral na siya.
Kung istorya pa sir, pasalamat.
Oh, sige.
Maraming salamat po.
Mm.
Hmm.
Sige. Taro eskwela ha. Di magsiguya-buya pa.
Hmm.
Oh. So, kana lang na, no?
O kana lang.
Oh, salamat.
Bye. I love you, I love you too. Kay moadto na ko sa uma. Hi. Amping.
Sige, Nay.
Bye-bye.
<laughs>
Kababayan, good morning sa inyong lahat dyan. So, andito sila Nanay Lorna mga kababayan, no? At saka si Nineta. So, andito po sila, oh. So, may eskwela, balik si Nineta, Nay.
Oh, mo eskwela po sir. Na ingon man po si Nineta ma.
Mm.
Bisan pag bisan pa man na ana uh, kanang na iyat-yata kanako sa tao. Ang tao gyud ma murag na daghan na gyud na daog-daog sa ako ah. Nagdaog-daog sa ako ana na ay akong ginaagi-agi. Pero ang Ginoo na lang ako gyud mo kupos ko mo eskwela.
Ngayon, no, Nay.
Oh. Kay bisag way akong kuan, bisag pait na ato ang kahintan. Na Ginoo na lang mo tan-aw ingon pud si Nineta kay murag di man gyud makalito pud sir mo kuan.
Mm.
Mis istorya. Ingon pud si Nineta bisag mga kamuti na lang ato ang pagkaon ma karon kay maadto man ko sa uma. Aning kamot ko pud mo trabaho pud sir.
Para pang kaon.
Ah, para na, naay pagkaon namo mga kamuti, balanghoy.
Mm.
Ana pud maadto ko karon sa uma. No. Ang nagbantay karon kay wa ko gyud nakahibalo kay mama kay mukalit pud mulakaw karon mo ulis talaingod. Ang nagbantay karon iyang papa.
Ah, bali alas tatay. Ikaw rin matug uma.
Oh, diha lang pud sila. O ako ra duha mi kang Juanita. Kay si Juanita kay wa may o mo vlog mi pud didto sa uma para na lang kung unsay mo kaluoy mo dagdag sa amoa basta Ginoo na lang pud maluoy.
Mag-video, mag-video mo dito, mag-vlog mo. Oh, mag-vlog.
Kininita bisag mga ang tawag yun sir, ang kabaw gani na upat ka tiil masayop man gyud ang kabaw kana pa ang tao naapod ang moabot ang panulay
Mm.
Hmm.
na pod.
Tapos mag-practice kag vlog dito, no?
Oh, practice ko.
Ang cellphone, iyan, ano mo cellphone.
Ah.
So, andito si Nineta mga kababayan, no? So, mo, ba, maningkamot kag eskwela, ha?
Yo katang ko katang ko. Mm.
Bahalag wala sponsor, wala ikuan. Na kay balon, wala. Wala siya pang-resist. So, mo, wala ma, wala mang pang-resist si Nineta mga kababayan. So, bigyan. Okay lang, twenty lang ha, kay wala man tay kwarta. Oh, pang-resist niya.
Thank you.
So, bigyan natin kahit twenty pesos lang mga kababayan. So, at least meron siyang pang-resist para magpapatuloy siya sa kanyang pag-aaral. Ha?
Ah, paningkamot lang ha.
Pag pag maka maka-graduate ka, silang kayo na kay mga assignment, adhi lang ka sa mua, ha?
Hmm. Bahalag kuan.
Kung na kay malisdan nga assignment, kay tudloan paningkamutan na mo nga matabangan ka sa assignment nimo.
Salamat kami tabang.
Oh. Sige, sige, kabisin malit na ka. So, aalis na si Nineta mga kababayan, no?
Sige, pasalamat ka.
Mag-aaral na siya.
Kung istorya pa sir, pasalamat.
Oh, sige.
Maraming salamat po.
Mm.
Mm.
Sige. Taro eskwela, ha? Di magsiguya-buya pa.
Mm.
Oh.
Ang panulay lang pod ang gikuan ni Ninita.
Sige.
Ay napay akong istorya, sir.
Oh.
Ingon man pod si Ninita sa ako am, ma, maayo ako ang gituyuan.
Hmm.
Wa ko gani tuyo eh. Kalit lang pod nagunit sa akong kuan. Kining unsa pay ngalan na tani? <laughs> Kamot.
Kamot.
Kalit lang pod naggunit ang laki sa akong kamot. Pero wa ko gyud naglaag didto sa mga lain-lain na kuan lugar.
Hmm.
Diri lang na sayop sila sa ato ah, diya sa Bukyan. Kana lang ah, bisan pag kuan okay ra pod sila kay ang mga tao gyud magiyatak sa iyaha Ginoo na lang.
Sige lang. Okay na to. Hmm.
Bisag way binuhatan niya, giangkon pod na way binuhatan kay di ta gyud mo kuan na naanay gyud mo ingon na naanay iyang kuan.
Sige na, sige na. Kay malit na ka.
Oo, lakaw na pod si kuan Ninita.
Bus! So, alis na si nanay.
Kana oh, alis.
Tapos matutag uma.
Ah, moadto ko sa uma. Kana pud akong maluoy pod, sir.
Basta makapadayon na sa eskwela, oh.
Oh, ay ingon pa pod sila bisag pag kuan padayon ko gyud miskwela.
Balag.
Ang kuan gyud ingon si Ninita. Bisag naana na akong kuan na kanang murag ingon ang tao na nanay akong mga problema o nay akong kaagi.
Lagi.
Ah, siyempre gyud bisag way kaagi o kung naay akong kaagi akong angkunon, kung walay akong kaagi akong angkunon ang kasalanan.
Dili man ako anay. Dili man na ang kaagi.
Ang Ginoo pod mutan-as ako ama.
Hmm.
Sigig hilak gyud si Ninita, sigig hilak. Abino na wa ko gani nag-adto sa nag-adto didto sa lain na wa ko gyud na nagamitis laki didto sa mga lain na lugar. Wala gyud.
<laughs> Nya karon kamon ra ni Nineta dito magkuan ay Juanita.
Juanita. Kaingon ingon man si Juanita, ma, uban na uban uban nako sa imuha didto sa uma mo vlog ta kay kanang akong bana wa na gyud nagpahibalo.
Mag-vlog mo dito.
Na daghan na imong buhiunon ma.
Hmm.
Na anak ko pod na ay imong apo, isa pa pod imong apo.
Oh. Tapos basta ang cellphone ninyo ay mag-video mo, yan na lang ha, tumba lang ha.
Tapos ah, sige.
Ay, ay tindog. Itumba lang niya tapos bisag mga
Oh.
Pareha ani nay oh.
oh, yan lang porma, tumba.
Oh.
Tapos bisag mga five minutes.
Mm. Na pwede ka nang
Kanang mangalot mo, mangalot mo kamote, istorya ka. Bala ikaw na bala mga istorya.
ah, sige sige.
Tapos mangalot mo kamote ana. Mga to balanghoy.
Pero mm, kanang mo kuan ba? Hawang ko pod sa akong tinanom didto.
Balag pila unsa kataas na kay ato lang tungaon ang video.
Ah, sige.
Oh.
O mga at least minute to sir.
Pwede na. Hmm.
Oh.
So kana lang na no.
Oh, kana lang.
Oh, salamat.
Bye. I love you, I love you too. Ay, adto na ko sa uma. Hi. Amping.
Sige nay.
Bye-bye.
<laughs>
So, dito po sila nanay galing mga kababayan, no? Sabi po ni nanay na magpapatuloy talaga daw sa pag-aaral si Nineta. So sana po, sana nga po, para lang din yun kasi sa kanyang uh, kaalaman, sa kanyang sarili mismo ni Nineta, para may pinag-aralan siya. Kasi si Nineta, Nineta talaga parang mahina talaga siya sa ano, mga aralin. So kailangan niya ng tulong. Kailangan niya ng magturo sa kanya. No, at sabi ni nanay mga kababayan, kahit po daw uh, may mga nagawang kamalian, so ipagpatuloy nila isa, uh, ipagpatuloy daw ni Nineta ang kanyang pag-aaral. So mabuti naman no, kung ganun. Sabi nga ni nanay mga kababayan, sabi pa niya, kahit daw po nga yung kalabaw na may apat na paa ay magkakamali, <laughs> tayo pa kaya daw ng mga tao. <laughs> Grabe talaga ito si nanay mga kababayan. Mayroon pang mga meron pang mga ano, anong tawag niyan? Mga jamming. <laughs> So yun mga kababayan, no? So abangan natin. Pati yung mga vlog nila Nanay Lorna mga kababayan, abangan natin kasi gagawa daw sila ng vlog ngayon doon sa kanyang sakahan. Sila ni, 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 ni Juanita. Yun, so abangan natin ang pagbablog at saka yung pag-aaral ni Nineta kung tatapusin ba talaga niya. Hindi madadala ng pagjujuwa. Kailangan talaga niya na ano. Kasi parang ang hilig niya talagang magjowa. So ulitin ko mga kababayan, abangan natin, no? So ang maitulong lang na talaga natin para sa kanila ay ang pag-assist lang, hindi talaga yung pursigihin natin. Kung hindi talaga nila kaya, wala tayong magawa. Gawin lang natin kung ano lang yung mga nararapat. No? Kung hindi niya, tulad kay Nineta, tulungan natin siya hanggang sa hanggang makakaya lang natin. Pero kung hanggang sa makakaya lang natin na hindi mapabayaan ang kanyang pag-aaral. Pero kung hindi talaga niya kaya, wala tayo, wala talaga tayong magawa. Hindi naman pwede tayo yung mag-aral para sa kanya. <laughs> So, kailangan lang natin na mag-assist. Tulong lang tayo tungkol sa kanyang mga aralin.
Kung ano yung maitulong natin, natin kahit konti. So abangan niyo mga kababayan, no? Ang ano, ang kanyang update tungkol sa pag-aaral niya. So ulitin ko, maraming salamat mga kababayan, no, sa inyong suporta. Malaking tulong na po yan para makatulong din po kami sa kanila. So hanggang dito lang mga kababayan, maraming salamat sa suporta, sa mga nag-subscribe sa amin. Maraming salamat talaga at ingat kayo palagi dyan. Bye-bye.